Ready ka na bang panoorin ang mga paranormal activity hinding-hindi maipaliwanag ninuman?
Don't want to be a wimp. I don't care if people call me a wimp in the comments, but I can't stay here.
Tulad na lamang ng lalaking itong muntik nang mapahamak ng maligno sa isang kakahuyan.
I'm, I'm too unsettled.
Napaka-agresibong entity aktwal na nananakit. Well, kung ready ka, ay tara!
Help, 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 help! Help me! Help me! Help me! Help me! Get it off of me!
Ang audio ito ay na-upload sa YouTube channel na Forest Fire number twenty-one. Na-record ito around two A M December taong two thousand fourteen. Di umano ang uploader ay nakatira sa kagubatan at ayon pa sa kanya, ang ingay na maririnig sa audio ay nagmumula sa kalagitnaan ng kakahuyan na nasa likuran ng bahay nito. Maririnig ang isang batang sumisigaw at kung pakikinggan mo pang maigi ay maririnig din ang isa pang boses na nagsasabing, "Where are you?" Nakakabahala ngang isipin kung ano ang nangyayari lalo na at sigaw ito ng isang batang babae. Magpagayon pa man, di umano ang lalaking nakarecord ng pangyayari ay araw-araw na binabantayan ng balita upang malaman o makahanap ng kasagutan sa mga narecord niya. Sa kasamaang palad ay walang naibalita na kaugnay sa insidente. So ano, sino kaya ang mga hiyaw na ito sa kalagitnaan ng kakahuyan at alas dos pa ng madaling araw? Isa kaya itong ebidensya ng paranormal activity o may iba kang eksplanasyon kamulti? Magpagayon pa man ay nanatili na lamang din itong misteryo sa internet.
Isang ama ang nagsasabing habang nagtatrabaho ito ay biglang tumakbo ang anak nitong lalaki papunta sa kanya na tila ba galit. Dito ay nagsalita ang bata ng "A man was moving things in the living room." Labis na nagtaka ang ama nito at dito ay sinamahan na nga niya ang anak sa living room at nakita ang mga gamit na nagkalat na. Kaya naman chinek nito ang security camera upang malaman kung ano ang nangyari at ang matutuklasan niya ay magpapakilabot sa kanya. Makikita ang maliit na laruang mabilis na gumalaw at dog bed na nag-slide sa sahig ng living room ng kusa. Dito na makikita ang maliit na batang tumakbo papunta rito at inihagis ito na tila ba galit. Pero nang bumagsak ito sa sahig ay mabilis itong nag-slide muli papunta sa bata. Buti na lamang ay natumba ang bata sa mismong unan. So ano kaya ang nangyayari, kamulti? O sino ang sinasabi ng bata na a man was moving things? Meron kayang dark presence na nasa loob ng bahay nila? Ano sa palagay mo? Ang lalaki namang ito mula sa U K ay may YouTube channel na Englishman Woodsman. Nag-upload siya ng mga video nito patungkol sa mga wild camping at woodland camping trips sa U K na mahigit sampung taon na niyang ginagawa. Karamihan sa mga video nito ay nag-uumpisa sa pagpapakita nito ng review sa mga camping gears at mga adventures nito sa kapundukan. Pero isa sa mga video nito ang talagang tumatak sa mga viewers. August twenty twenty-three na mag-upload ito ng video sa camping trip nito sa isang woodland malapit sa bahay niya. At ang mangyayari rito ay talagang makapanindig balahibo. Sa unang parte ng video makikita ang paglalakad nito habang kinakausap ang mga subscribers. Itinuturo rin nito ang mga daanan sa lugar at ang mga bakas ng mga taong maaaring nagcamping sa lugar bago pa man siya makapunta rito.
Someone's been here. There's a lot of rubbish round here. Yeah, look at the state of this. Does get used, doesn't it?
Matapos ang dalawampung minutong paglalakad ay nagpasya na nga siyang tumigil sa isang lugar upang mag-set up ng mga gagamitin nito sa camping. Umupo siya habang kinakain ng noodles nito at nakikipag-usap sa camera, at makalipas pa ang mga minuto ay dito na magiging kakaiba ang paligid niya.
Friday night, but I'm going away Saturday, so I've got a bit of a drive as well, so I didn't want to be tired, and it's gonna throw it down Friday night as well. And rain camping is really good. Is that a badger? Hello?
Tila ba may tao sa paligid niya dahil maririnig ang mga yapak sa likuran nito mismo. Pero nang tumayo siya at hanapin nito ay wala namang siyang nakikita ang kakaiba o sino man sa paligid. Ang nakapagtataka pa ay nang magsalita ito ng hello ay tumigil ang mga yapak. Makalipas pa ang ilang minuto ay muli siyang umupo at nirelax ang sarili habang kumakain. Pero mas naging katakot-takot ang mga pangyayari.
There's that noise again now. Hello? Hello? You got to better hear that. There's nobody here.
Muli na naman nitong narinig ang mga footstep at sa pagkakataong ito ay papalapit na ito sa kanya. Kung ibang tao lang ito ay malamang sa malamang ay umalis na ito sa lugar. Pero muling umupo si Daniel at ipinagpatuloy nito ang pagkain ng noodles habang nire-relax ang sarili sa ikalawang pagkakataon. Makalipas pa ang mga minuto ay tila ba nakalimutan na nito ang mga yapak. Pero habang lumalapat ang kadiliman sa kakahuyan ay muli na namang maririnig ni Daniel ang mga footstep.
<clears throat> I'm gonna be honest, I can't stay here now. I'm gonna be a wimp. I don't care if people call me a wimp in the comments, but I can't stay here. I'm, I'm too unsettled. I'm nervous. I've done camping like this load of times. I think I'm gonna go find somewhere else to get this bivvy set up. But I, I'm leaving this spot.
Dahil sa pangatlong beses na itong paulit-ulit na nangyayari ay nagpasya na nga si Daniel na lisanin ang kakahuyan upang makaiwas sa maaaring panganib na dulot nito. Hindi man matukoy kung ano nga ba talaga ito, pero dahil sa parang mga yapak ito ng isang tao ay maaaring merong taong i-stalk si Daniel. Malinaw na napakadelikado nito dahil hindi mo alam na anumang oras ay bigla ka na lamang atakihin nito, lalo na't mag-isa ka lamang sa isang lugar na hindi mo pa teritoryo. Ayon pa kay Daniel ay maaaring isa itong hayop, pero nagdadalawang isip siya dahil hindi ito tugma sa mga yapak ng isang hayop lamang. May mga nag-comment ding nagsasabi na hindi ganito gumalaw ang mga hayop at halatang steady lamang ito sa paglalakad. Kung ano o sino man ito ay tama lamang ang ginawa ni Daniel na lisanin ang lugar. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Back in two thousand fifteen, si Candice Gardner at asawa nito ay umattend sa isang Halloween party na naganap sa isang abandoned allegedly haunted prison na may madilim na kasaysayan. Lingid sa kanilang kaalaman ay isa pala itong maling pagkakamaling ginawa nila. Ayon kay Candice, sa buong magdamag na party nila ay ramdam niyang may nagmamasid sa kanya at simula ng gabing iyon ay may mga strange things na na nangyayari sa bahay ni Candice. Naniniwala siyang isang malicious entity ang maaaring sinundan siya mula sa old prison, isang dark spirit na gusto siyang saktan at maging pamilya niya. Soon after the party ay nag-umpisa na nga siyang maka-experience ng hindi maipaliwanag na activity sa bahay niya. Mga ilaw ng bahay nila nagpapatay sindi habang natutulog sila. Mga pintuang nagbubukas sara ng kusa. Pero ang pinaka nakapangingilabot ay ang espiritu na agresibong nagtatapon ng mga gamit directly kay Candice.
Ang insidenteng ito ay lalo pang lumalaban at tila ba gustong-gustong saktan nito si Candice. Habang natutulog si Candice ay nagising siya sa napakasakit na pag-atake sa kanya na tila ba isang unseen force ang humawak at malakas siyang hinila. At sabi pa nito ay nakakuha siya ng patunay. Isang gabi ay napaiglip silang mag-asawa habang nanunood sa T V ng sofa. Habang natutulog ang mag-asawa ay may nakapture naman ang C C T V camera na talagang nakapangingilabot na pangyayari.
Help, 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 help! Help me! Help me! Help me! Help me! Get it off of me! Get it off of me! Get it off of me! Ah! There's somebody grab my leg! Billy, help me! Help me! <laughs> Something grab my leg! Billy! Ah!
I hear you. I'm right here.
God!
I'm right here.
Ang mga paa ni Candice ay hinawakan ng hindi makitang nilalang habang binabalian paitaas ng unseen force na nagpagising sa kanya. Nagpanik na ito at napasigaw sa sobrang sakit habang humihingi ng tulong sa asawa nito. Buti na lamang ay kasama nito ang asawa at agad na nagising sa pagkakatulog sa mga pangyayari. Matapos ang insidenteng ito ay malinaw ngang tila ba siya ang target ng malevolent spirit na sinasabi niyang sumunod sa kanya mula sa haunted prison. So ikaw kamulti, dadalo ka rin ba sa mga Halloween party na ginaganap sa isang haunted places? Ayon pa sa footage nito, magpahanggang ngayon ay ginagambala pa rin si Candice at ang pamilya nito na sinasabing malicious spirit.
Ito ay mula naman sa YouTube channel na Geeky Stuff. Ang channel na ito ay all about gadget reviews at walang kinalaman sa paranormal. However, this particular footage is out of ordinary. Isang gabi ay may napansin itong strange object na nagpapalibot-libot sa paligid ng higaan ng anak nito. Remember, ang lalaking ito ay hindi naniniwala sa paranormal. Kaya naman hindi siya sigurado kung ano ang nakapture ng baby monitor camera. Well, let's take a look.
Hi guys, um, I don't believe in ghosts uh, at all. I think it's absolute rubbish and all these orbs and energies and, and all that crap. But I was filming on the dome camera the uh, couple of days ago, and at the bottom of my son's bed, which I'll also include a little screenshot of it if I can, but you can just see it just there, under there, like that. Now, I thought, I got the, uh, the notification that my son had got out of bed and he was facing the, the camera at the bottom of the bed. I thought that was his, his little face. But then when you press play on the video, it flies off. See that? Let's go back. Play it again. Flies off. Keep dragging it back. You can just see it. So I've no idea. There's no, there's no wind in there or anything like that. No breeze. It's, uh, the windows are all shut. It looks a bit freaky, doesn't it? Let's look at it. I'd show you that, guys. See if there's any people out there who actually believes in ghosts or orbs or any sort of type of energy.
Makikita nga ang isang orb na nasa tabi ng higaan ng anak nito. May mga nagsasabing maaaring isa lamang itong insect. Pero tila ba meron itong mukha? Pero what do you think? Isa kaya itong extraordinary? O just a simple thing with simple explanation?
Man, that bitch so clear too. That bitch so good. You walk that bitch, that's your ass. Hey man, what you do?
Kung minsan masaya ngang maging loko-loko, pero minsan may mga pangyayaring hindi mo inaasahan at mapapasabi kang, okay, tama na.
Some pranks on people, boy. <laughs> Pick it up.
Bigla na lamang isang napakalakas na kidlat ang tumama sa bakuran nila na agad nilang ikinatakot at nag-agawan pa sila makapasok lamang. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.